Hi guys! So dito ako ngayon sa ano ni Zamara.
Yes, kasi busy po ako ngayon, guys. So, buti nandito si Uyong. Tapos yung customer ko pupunta ka ngayon eh. So, nauna si Uyong po, guys. Kasi anong oras na ngayon? Anong oras
So bakit pala hindi ka sumali sa ano?
No, busy ako kasi nagpapaano ako ng kisame.
Busy talaga siya, oh. Ha?
Nagpapaano ko ng kisame para matapos na. Yan yung project ko this year.
Ayun yung ano mo project.
Mm.
Alam niyo kasi may ano ako, may late na po talaga ako, guys. Kasi yung friend namin nga, si Eduarda ba?
Mm.
Yan yung gi-Indian.
Ano naman?
Nagpasalig lang na siya mag-makeup. Hindi ay.
Nagchatan kay ko ni kuan karon ni na unsa na siya?
Ni
Mga talias ba nga ako mag-make up.
Oo.
Busy ba ako?
Dapat ikaw ipanto nila.
Mm. Busy mo kay ako customer karon kay wala gahapon wala ako na balsamar.
Mm.
Ano lang nga balsamarin karon kay para
Sayang ko ang yun, diba? Si Flor ay hindi siya makasali kasi busy talaga siya sa house, ano niya, house serye niya, di ba, Flor?
Mm.
Kasi marami nagtatanong sa iyo eh, nga bakit hindi ka na pumunta doon, ganyan, ganyan. Sabi ko, busy talaga ka.
Busy na. Tsaka hindi rin ako nag-vlog.
Ha?
Hindi rin ako nag-vlog.
Si Zamara kasi hindi na siya nagba-vlog.
Nasa taas.
Ano, hindi na wala nang vlog.
Tungod kay imong mata mag alimpoyo.
Di ba nga wala na ka nag-vlog?
<laughs> Busy na. Tapos ano, limpyo nga siya yung para di ka mabuan. Kasi masuot ka ng kuan, ka ng pang sexy kay siya.
Dili kay Ki. Di ba siya sexy? So dito ako ngayon sa parlor ni ano <clears throat> ni Zamara at dito po siya kasi nga, di ba, sobrang busy oh. Di ba?
Hi guys. Ito yung makeup ko for today's video.
Ayan naman ang kanilang mami. Dana, magdidikit daw siya. Nagpuga pa ang didikit. Kinain lahat ng candy. Hindi siya. Diba? Ayan naman si Mother. Sasali na siya sa Christmas party. Ay, Change Gift. Ah, Merry Christmas, Mother. Pasko pa man, Mother. Wala pa man New Year. Nagpapadans ka na. Heart mo lang yan. Kasi full ang heart niya ngayon. Kagilong. Feeling 15 years old. Oh, mga baba. Siya pa nagtulad lahat, inulat lahat-lahat, pero, di ba? Mapakulo siya. So, see you na sa aming Christmas party.
Patas. So ngayon mga mamshi, may extension tayo sa buhok. Ayan. So yun ay buhok naman tayo. Bro,
Hala, kana BF. Hala, bongga kay siya BFF.
Kaya sila sila man sa iyong
Oo, same buhok. Sila sila ra mga gamay.
Yun guys, ang aking makeup artist ay si ano, si Zamara Far.
Yes.
Na hindi kasama ngayon sa party kasi sobrang busy.
Meron akong clients po for Fortuna. Eh, apa naman kagabiin ng bieng.
Kumayod siya ng bonggang-bongga. Ginanyan siya kasi magwiwig kasi ako. So kailangan yung buhok natin ay nakatali, di ba, Floor?
Yes.
So ito na guys, yung ating necklace. Tahas yung ating necklace.
Siya po si Valentina. Tapos nagtingin. Di ako yung video sa imo.
So ayan guys, ito yung aking outfit today. Thank you so much kay Zamara. Siya po yung nag ano sa aking kagandahan ngayon. <laughs> Siya yung nag-ayos ngayon at sa kanya din yung outfit ko. Tingnan mo yung outfit ko. Diba?
Barbie Barbie lang
Barbie Barbie.
Oh, doon ka, Jill. Doon ka, Jill.
So ito yung outfit ko ngayon.
Dito lang siya, oh.
Oo, ito yung outfit ko today. Ayan.
Wala na yung ano niya. Ganyan.
Ayan, oo. So ito yung outfit natin.
Ah, anak Jill.
Thank you so much kay Zamara sa kanyang outfit at saka sa kanyang magandang makeup today's evening sa aming Christmas party. At see you guys, punta na ako doon sa Hinaguan Nature Farm kasi magpa-party na po kami doon. Kaya good luck! Thank you so much and God bless. Bye!